Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Isang pampasaherong jeep ang nahulog sa isang creek matapos mawala ng preno sa Antipolo City. Base sa investigasyon ng Antipolo PNP, nawala ng preno ang jeep dahil may iniwasan umano itong motorsiklo sa bandang intersection ng Circumferential Road at C. Lawis Street. Mapalad namang nakaligtas ang 14 na lulan ng sasakyan ng insidente, kabilang na ang driver na pawang nagtamo ng mga sugat at galos sa katawan. Wala nang aktibong guerrilla front ng New People's Army o NPA sa bansa. Yan ang pagmamalaki ng Armed Forces of the Philippines o AFP dahil na rin sa walang humpay na military operations at whole-of-nation approach para tuldukan ang problema sa insurhensiya. Ayon kay Colonel Xerxes Trinidad, hepe ng AFP Public Affairs Office, na base sa huling monitoring noong December ng nakaraang taon ay wala ng active NPA guerrilla fronts, makaraang man-neutralize ang high-value targets, madismantle ang 8 at papahinang 14 na guerrilla fronts noong 2023. Sa nasabing taon, nakapag-neutralize ang AFP ng 1,399 na mga miyembro ng communist and local terrorist groups. Bukod pa rito ay ibinida ng hukbo ang pagkakakumpiska ng 1,751 na mga armas. Dahil dito, unti-unti nang pagtutuunan ng pansin ng AFP ang External Defense Operations, partikular na sa West Philippine Sea o WPS. Na-claim na ng nag-iisang nanalo ang 571 million peso jackpot prize sa Ultra Lotto 6/58 ang kanyang premyo ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Eksaktong nahulaan ng winner mula sa Albay ang winning combination na 19, 35, 25, 42, 58, 5. Sa naging draw noong Biyernes, December 29, kung saan pumalo sa 571,554,916 and 40 centavos ang premyo. Personal na nagtungo sa opisina ng PCSO sa Mandaluyong City ang maswerteng mananaya. Plano nito na ilaan ang kanyang napanalunan sa savings at magbigay ng portion sa charity. Paghihikayat pa ng mananaya sa mga may duda kung totoo bang may nananalo sa loto na tumaya rin ng malaman na totoo ang loto. Sa ilalim ng train law, ang mga premyong lalampas sa 10,000 pesos ay papatawan ng 20% tax na siyang otomatikong ibabawas mula sa total price. Samantala, sa ngayon wala pang nagwawagi sa jackpot prize ng 6/55 na umabot na sa 574 million pesos.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.